Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid, sa mga panig kayo sa mundo. Isa pong mapagpalang umaga ang sumainyo. Sa umagang ito, mga kaibigan, ay nais ko po kayong anyayahan upang talakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang patungkol po sa matrimonya ng kasal o kahalagahan ng kasal. Sapagkat mayroon po kasing pangkatin ng relihiyon na hindi na umano kailangan pa ng kasal. Sapagkat para sa kanila, kapag ka ang magjowa o kaya ang magkatipan ay mag-uusap at magkasundo para mag- magsama, para sa kanila ay kinikilala na umano ng ating Panginoong Diyos bilang mag-asawa. Kung sino ang samahang ito at kung sino ang mangangaral na ito, narito po siya, pakinggan natin.
Yung pinag-usapan eh, magsasama kayo bilang mag-asawa, kinikilala na ng Diyos yun eh. Bakit? Eh si Maria at si Jose, wala namang kasal eh. Kinasal ba si Maria at si Jose? Wala kang mababasa sa Biblia, kinasal sila.
Narinig niyo ba, mga kaibigan, yung sinabi ng puno ng isang samahang iyon? Pinagdiinan po talaga niya, mga kaibigan eh, na ang kanilang batayan kung bakit hindi na mahalaga ang kasal ay sapagkat hindi umano ikinasal si Maria at Jose. Wala ka ikang mababasa sa Biblia na si Maria at Jose ay ikinasal. Mga kaibigan, mga ginigiliw naming taga-subaybay, mga miyembro dyan sa Samahang Ang Dating Daan. Mga kaibigan, hindi po kami naparito para po kayo ay uh, amin pong dulutan ng sama ng loob. Narito kami upang kayo po ay magising sa katotohanan at magsuri. Yun po bang sinasabi ng puno ninyo na hindi ikinasal si Maria at Jose ay totoo kaya yun? Kung Biblia po ang ating babasahin, hindi nga ba ikinasal si Maria at Jose? Pakinggan nyo ang aking babasahin, ang isang salin po ng Biblia dito po sa Magandang Balita Biblia, sa Mateo uno, talatang twenty-four, ay ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo, mga kaibigan.
Nang magising si Jose, sinunod nga niya ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasalan niya si Maria.
Mga kaibigan, kitang-kita nyo naman ang nakasulat sa Biblia na ating binasa. Pagkising ang wika ni Jose, pinakasalan niya si Maria. Kaya, mali pong sabihin ng isang mangangaral o ng sino mang mangangaral na si Maria at Jose ay hindi ikinasal. Mali pong sabihin na walang mababasa sa Biblia na si Maria at Jose ay ikinasal. Mga kaibigan, kayo po ay mayroon namang mga banal na kasulatan o Biblia sa inyong mga tahanan. Ipakitiknote nyo na lang po ang Mateo one twenty-four. Ang totoo, kung ating panglawakan ang ating pag-aaral hanggang sa twenty-five, ay sinasabi roon na hindi sinipingan ni Jose si Maria hanggang sa ito ay nakapanganak sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya, meron po talagang kasal na nangyari sa mag-asawang yon. Kaya, kayo na pong bahala kung bakit sinasabi ng mangangaral na ito na ang Samahang ng Dating Daan na hindi kinasal si Maria at Jose. Kayo na po ang bahalang manghusga, mga kaibigan, kung ang aral po ba ng ang dating daan ay makatotohanan o sila po ay nagtataguyod ng kasinungalingang aral na pag-uudyok sa mga tao o sa kanilang mga membro na gumawa po ng labag sa pinag-uutos ng Biblia ang pagkakasal. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.